So ngayon mamimigay tayo ng mga food sa mga bata at sa masisipag na mga bata. Pupunta po tayo sa, sa restaurant. At yun, nakarating na tayo sa restaurant at nakakita tayo dito ng Lenovo na cellphone. At dito tayo pipili ng orderin natin. At yun, hihintayin na nga natin ang order natin sa McDo. Ay, Jollibee pala. At syempre, habang tayo naghihintay, <laughs> habang yung tatlo naman ay nagmamaritesan na wala namang kabuluhan. At yun, nakuha na nga natin ang ating order at tayo nagtiyagang naghintay. Kaya nga may kasabihan, kapag naghintay ka, may naityaga, may nilaga. At sakto naman, nakita ko na nagpa-practice sila ng step hand ko ay nakisabay na rin. At saktong paglabas nga namin ng McDo ay Jollibee pala, ay may nakita itong bulilit na homeless na nahihirapan at binigyan niya nga ito ng konting barya. Ang bait naman. Wow, ang galang naman! At pagkatapos nga nila umuwi, nagpasalamat naman sila.
Thank you po, admin!